Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Now, sir, uh, sa to answer your question, there are eleven containers po na nasa M I P ngayon and eight containers na nasa Davao Port. So a total of nineteen containers po na nandito po sa Kuwait.
Okay.
Yung eleven containers po dito sa Manila, ang consolidator na nagpadala is si Blue Bridge.
Alright.
And ang nagpadala naman sa Davao is si Tag Cargo, Tag Pinas or Tag Cargo. Isa lang po yan.
Ayun. Galing sa inyo, boss. <laughs> Alam mo, maraming kinukorek ako, sabi ko. Eh, sabi nga mismo ng Deacon, si Mister Jasper, si Sir, that is Tag Pinas. Pero sabi niya, sige, Tag Cargo, Tag Pinas. Pero sa listahan nila, that is uh, Tag Pinas. Okay, sir. Kailan po nagsimula yung problema nyo dito po sa sa ano sa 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 mga padala po ng uh, Tag Pinas or Tag Cargo? Alam ko naman, sir, in the beginning sa kwento nyo, wala naman problema eh. Kailan po nagsimula ito, sir?
Okay. Sir, uh, let me go through memory lane para lang mas maliwanag po na maipaliwanag natin sa mga nakikinig sa inyo. Nag-enter kami sa kontrata una-muna kay Blue Bridge. Blue Bridge is the mother company. Nung nagsimut, nag, may kontrata kami kay Blue Bridge twenty twenty, twenty twenty-two. Nagsimula lang kami as the broker for Blue Bridge for Luzon only. Mm-hmm. Kasi maraming ginagamit dati na uh, the consolidator dito sa Pilipinas, sa Manila, specifically sa Manila, si Blue Bridge. Now, siguro nakita nila na mabilis kaming mag-release ng cargo, mabilis kaming makapag-deliver doon sa appointed warehouse nila. Late twenty twenty-three, they offered us to handle the deliveries for Luzon. Okay. Noong twenty twenty-three, sir, okay pa ang first half of twenty twenty-three, okay pa ang padala nila, remittances nila sa amin. Pero the mid part of twenty twenty-three, medyo pumapalya-palya na. Uh, just to make it clear, sir, the contract with uh, Blue Bridge states that the duties and taxes, shipping line charges, uh, the tracking, para lang, the tracking, meaning yung paghila ng contain ng container from the port papunta sa designated warehouse nila, Babayaran nila sa amin yon. And dapat yung shipping line charges and the port charges and the duties and taxes, advances po nila dapat, i-advance nilang payment.
Mm. Okay.
Just to make it in good faith, since maganda naman po ang naging takbo nila noong twenty twenty-two and first half of twenty twenty-three, in good faith, ginawa namin, uh, ina-advance na muna namin para lang mabilis na makapag mailabas yung mga containers sa port ng Manila.
Okay.
Nung ginagawa na namin yun, medyo pumapalya-palya na sila. Uh, one month, two months, ganyan, ang padala nila, remittances nila ng pagbabayad sa amin. Di ba po, ang peak season is ng pagpapadala September, October, November, in time for the Christmas season.
September yan, sir. September yan. Yeah. Mm-hmm.
Nag-pile up na po yung mga, nagsisimula na po na uh, erratic. I'll use the term erratic kasi to, yan naman po talaga ang totoo.
Yes.
Erratic ng pagpapadala nila ng remittance sa amin.
Mm-hmm.
We called their attention as early as November, December, November and December na, uy, Blue Bridge, bakit uh, hindi kayo uh, nagpapadala na on time? Kami na lang nag-a-advance, nagpa-pile up na yung, uh, sabihin na natin diretsahan, sir, utang ninyo sa Tri-Star.
Utang. Of course, that is the right term, boss. Tama yun.
Yes, sir.
Mm-hmm. Ano po sagot nila, Sir Jasper?
Sagot nila, uh, we will remit. Humingi pa sila ng leeway, sir, ha? Just to make it clear, humingi pa sila ng leeway na kung pa pwede, fifty thousand per day, starting ng Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. fifty thousand per day.
Per day. Mm-hmm.
Opo. Para lang ma-cover up yung expenses. Pero hindi nangyari.
Mm-hmm.
Dahil sa kagustuhan namin na mailabas, kasi para, parami na ng parami yung dumarating, sir, eh. Dahil sa kagustuhan namin na mailabas yung mga containers, nilalabas na lang namin from the own pockets and funds ng Tri-Star Cargo.
Naku. Ayan. Yan na. Sir, nasunod yung ano, yung fifty thousand. Uh, they were, were they able to remit? Wala.
Wala po.
Ah, nako. Nako. Okay.